Kailangan ng mahigit siyam na pung bilyong piso ayon sa Department of Agriculture para maitayo ang mga infrastruktura na magtitiyak sa food security ng bansa. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, sa post-harvest facilities pa lang ay nasa siyamnapu't tatlong bilyong piso na ang kailangan para sa pagtatayo nito sa susunod na tatlong taon. Ipinaliwanag naman ito na kung maitatayo ang post-harvest facilities, higit sampung bilyong piso ang matitipid ng Pilipinas dahil maiiwasan na ang pagkasayang ng palay at mais. Samantala, mayroon ng isang bilyong piso ang D A para sa pagtatayo ng apat na cold storage facility sa Taguig, La Union o Benguet, Mindoro at Quezon. Magtatayo rin ang ahensya ng cold storage facilities sa Visayas at Mindanao sa taong twenty twenty-five. Sa kabuuan, ani Laurel, kung magtatayo pa ng cold storage facilities sa buong bansa ay kinakailangan ang karagdagang limang bilyong piso.